Hello mga B! Samahan nyo kami as we conquer another mountain called Kakabalik lang namin sa homestay matapos ang epic traverse ng Maligcong Rice Terraces at summit ng Mount Kupapey.
Mount Fatu. Dijay nga bambantay ti napananmi.
Gutom na gutom na kami, yung tipong patay gutom levels. Walang usap-usap. Kasi naman, kapag gutom, kahit friendship sinusuko. Anong ginawa namin after kumain? Rest, relax, digest ng food? Nope. Dumiretso kami sa Mount Fatu.
Make way guys, she's dating a gangster.
<laughs> Kailangan daw sulitin ang trip. Kaya kahit busog pa, nag-hike kami. Ang saya, 'di ba? Di pa kasi natutunawan, lumarga na agad.
Hi guys, ito ang Mimasor ng grupo. Mimasor. Ang Bini. Ang Bini Camille.
Kaya pala strict sila sa cleanliness dito kasi everyday may reminder silang fatog mo charusam. In fairness sa Maligcong, ang linis ng buong paligid, walang kalat. Okay, confession time. Hindi pa fully digested yung brunch ko at medyo naduduwal-duwal na ako by this point. Ang bigat ng feeling, daig ko pa ang 9 months pregnant sa bigat ng tiyan ko. Nahihirapan na din akong huminga dahil sa kabusugan. Ang resulta, ang bagal ko maglakad. Tapos si John at Val, parang naka-speed mode on. Parang Fast and the Furious hiking edition. Nakakainis, ang hirap mag-keep up. Good thing si Loki, yung sikat na doggo, sinamahan kami. Sobrang sweet niya. Talagang nililingon pa niya kami to make sure na nakakasunod pa kami ni Camille. Buti pa itong si Loki. Kung iniwan kami ng mga kaibigan namin, at least si Loki hindi. Ganun siya ka-loyal. No wonder na magiliw at naaaliw ang lahat ng hikers dito kay Loki kasi sobrang amo niya at empathic, lalo na sa mga katulad naming slow hikers. Yup, you heard me right. Kahit masakit sa ego, I'm gonna admit na I'm a slow hiker. Si Camille at ako, certified backliners ng grupo. Pero sabi nga nila, it's not about the speed, it's about enjoying the view. Kahit slow, at least may time kami para magchismisan at magnilay-nilay at magtanong ng mga life decisions tulad ng, bakit nga ba tayo nag 3 hikes in one day? Gigil yarn.
Kailangan na nating paslangin.
Sino ti makin-ay dito?
Kung sino man ang may pakana nitong lahat. Paslangin na natin mamaya.
Kasla siya sa dito yun.
Pero grabe rin, no? Just when I was ready to quit, biglang narating namin yung view spot ng Maligcong. Kita namin ang buong lugar at super worth it. Kung ganito na kaganda yung view dito, what more sa taas, di ba? Kaya ayan, push ulit kami kahit hinihingal na.
So, dati di halfway mark nan. Basic. Maliit na bagay.
Not a sweat. Not a chance.
Habang paakyat, napansin namin yung mga puno na sunog. May forest fire daw dito dati. Nakakalungkot makita. Pero nakakabilib din na unti-unti ay nagre-recover na ang paligid. I touched the trunks of some trees and sent my energy to them. Sana mabilis silang mag-heal. Medyo nakakahingal yung diretsong pag-akyat, kaya every after few meters ay tumitigil kami ni Camille to catch our breath. Sa puntong ito, pinipilit ko na lang ang sarili kong tapusin ang hike kasi wala naman akong option kundi mag-move forward. Instead of constantly whining, inaliw na lang namin ang aming mga sarili by taking a lot of photos at sumayaw ng Bini songs para lalong mapagod. Ewan ko sa'yo, Jeff Play, di ka nagtithink ng right.
Naggapu kami dita nga kabambantayan tattay, biga. Adtoy kami mambangir nga bantayan. Diak ammo no agan-ano kami. Ngem ti maysa lang maibaga, nabannogakon. Ngem adayo kami pay. Naudi na manen. Ania pay ngarud?
Makwento ko lang, no? Alam nyo bang isa sa mga kasama namin ang napagkamalang artista? Akala nyo si John ang may kamukhang celebrity? No, mali.
Arnel Pineda ni Val.
Habang bumababa, hawig, hawig, di ba? Nagkakadati. Oo nga.
May nadaanan din kaming part ng bundok na puno ng ferns. Ang sarap sigurong kumain ng pako salad after the hike. At ito na nga yung pinaka-challenging part, yung boulders. Para kaming nakapila sa waiting line ng MRT sa dami ng tao. Ang steep ng trail at kailangan kong gumapang on all fours para hindi matumba. Ano ba yan? Gumastos pa talaga kami para lang magbuwis buhay. Finally ay narating din namin ang peak. Pero ang daming tao, daig pa ang market day. Nakakadismaya ng slight kasi ang hirap mag-take ng pictures na walang photo bomber. Pero si John, super saya. Bakit? Eh kasi naman ang daming guide dogs. Puppy therapy session yon. May bayad daw kada himas, John. Buti na lang at dinala kami ng guide sa secret spot na alam niya. Mas peaceful, mas Instagram-worthy, at hindi masyadong dinudumog ng mga hikers. Pero may catch. Kailangan mong akyatin yung bato for the shot. Habang pinapanood ko si Val na mag-pose sa may edge, medyo kinakabahan ako para sa kanya kasi one wrong step can send him rolling down the mountain. Pero parang wala lang sa kanya yung height, kung ano-anong pose pa nga yung ginagawa niya. Next na umakyat si Camille, isa din tong daredevil. Hindi lang siya tumayo sa may bato, kundi umupo pa sa mismong edge na nakalambitin ang mga paa. Lakas nila maka-peer pressure. At dahil takot ako sa heights, feeling ko yung pose ko may kasamang dasal, B. Pero worth it din naman in the end. Buwis buhay nga lang for the clout.
Pak, pak, pak. Amo nga pagaraw.
Okay na, saan, girl? Mabuting na garaw-garaw, baka maanag na.
Pak, pak,
video laeng yun, ah.
La.
Bawat araw, mas, mas.
<laughs> Oh, at least. Good job. Just balance mo, ah. La.
Ni Amanda!
Puta niya, katel deto yan, apo.
Careful, Jeff.
Tapos what do I do?
We're not ready to lose you yet. <laughs> Huh? You don't have to. <laughs> Hoy, naglagi tayo training ko.
<laughs> This is not the hill I'm gonna die on.
Yeah, it doesn't have to be.
Pagbaba namin, diretso dinner na. Ang saya ng kwentuhan namin habang kumakain kahit pagod na pagod na. I realized na minsan kailangan mo lang i-push ang sarili mo. Kahit feeling mo hindi mo na kaya, kakayanin mo pa rin. Kasi wala kang choice. At dito na nga nagtatapos ang aming Sagada Maligcong Adventure. Maraming maraming salamat sa panonood. Yun lang.